good evening. Mag banana, chic tayo and avocado mga guys. OMG, ganyan guys, isang saging. Wow, na na yung ating saging guys with avocado. Di ba guys, happy tamit. Hey. Unti ka na akong nasugatan. Nakala ko nasugatan na ako, guys. Huwag naman, guys. Ayan, avocado. Ganito lang kadali mag shake guys. Eh, feed din to ng aking hap. Kaysa mag-ice cream kami, dito na lang kami sa shake. Hindi ba? Ganyan lang. Masarap din naman kung saging lang, guys. Pero mas masarap din naman kasi kung may avocado. Kasi masarap ang avocado. Good for heart. Ang avocado, guys ang banana, good for bones. o, ba? diba? May nalaman ako, guys. O, oh, ba? Diba? Ganyan lang yan, guys. Then, nagyan natin. Wow! Yabay, Nick! Cure na yan, ah. Ano na yan Ganyan. Two for five. Ah, oh, so na, no? Mga sampung ice na lang yan. Eh, mayroon ka, no? Hmm. lang laman yung aming ice. Wala masyadong laman, guys. Then, ito. Yan. Then, lagyan lang natin konti ng condense, guys. Para medyo yum-yum siya, guys. Ganyan. Then, yung habi ko na ang mag-mix nito, guys. Charang! oh, diba? Naging lamaw na yung aming ano, uh, shake biglang nasira yung aming shaker. Ay, ayan. Guys, nilamaw ko na lang. Kakainin ko na lang to kasi sayang naman pag tinapon. Saging at avocado. Maraming ice gatas yan guys. Fresh milk. OMG. Shoganay <laughs> na. May mga ganito talagang pangyayari. Biglang nasisira. <laughs> Kaya kakainin ko na lang to guys. Oh. Kain tayo guys. Lamaw. Mm, lamaw na saging at saka avocado guys. Oh, di diba? Yummy pa rin to guys. Kahit pa paano. Kaysa itapon saya. Salamat. Dahil ilang taon ka rin namin nagamit. Mga 9 years din namin yata to nagamit. 9 to 10 years din namin to nagamit. Natso lang din namin ito nagagamit pero nasira na. Ay, naku. Suga na yun eh. Nandison na kao sa Mishister, no? no? Dus, no, may nakata. Nandin, no, may nakata, no? Ay, kuwari ta. no, kikay. Kasi ito na ka na. Ou yisi san anouni na?